Noong unang taon ko sa kolehiyo, unang semestre, puno pa ng mga estudyante ang buong campus. Maraming usap-usapan noon na dati raw ospital ang eskwelahan at may mga namatay doon. Karaniwan na iyon sa lahat ng paaralan kaya hindi ko pinapansin. Pero kakaiba sa lugar namin. Kahit ang mga profesor ay may kwento tungkol sa mga nilalang na gumagala sa hallway, lalo na tuwing umaga. Sanay akong maaga. six fifteen pa lang, nasa classroom na ako. Ako ang nagbubukas ng ilaw at aircon. Ang room namin nasa fifth floor ng tinatawag naming Taft Wing. Isang makipot na pasilyo na kasya lang ang dalawang tao, parang eskinita. Doon din nakatapat ang hagdanan papunta sa entrance ng school. Mapapansin naming lagi kaming dinidismiss ng mga profesor bago pa lumubog ang araw. Ayaw raw nilang abutin ng dilim sa fifth floor. Isang araw, kumalat ang balita na may sinapian sa Malvar Wing. Doon nakalagay ang mga classroom ng H R M students, pati orchestra hall at science laboratories. Ayon sa prof namin, totoong may estudyanteng hindi makontrol, kaya tumawag pa ng gwardya at pari. Naisip ko na baka totoo nga ang mga usap-usapan. Lalo na't may kaklase akong nakakita sa sinapian. Naglalakad daw ito sa fifth floor, wala sa sarili. Sa ikalawang semestre, napansin kong kumukonti ang mga estudyante. Maraming bakanteng classroom. Iwas ako sa hagdan malapit sa orchestra hall. Lagi kong pinipili ang Nakpil stairs kung saan mas maraming dumadaan. May isang professor sa English subject, nakakakita raw siya. Sa klase namin, nakatingin siya sa likod, parang may inaalala. Nakaupo ako noon sa kanan, bandang hulihan, at dalawang bakanteng upuan lang ang nasa likod ko. Bigla siyang nagsabi, "Guys, lipat kayo sa harapan, please, occupy the front seats." Nagulat kami dahil hindi niya ginagawa iyon dati. Nang tanungin namin kung bakit, nag-atubili siyang sumagot. Pero sa huli sinabi niya, may bata sa likod, nakaupo sa dulong upuan. Dali-dali kaming nagsigawan at lumipat. Sabi pa ni ma'am, huwag daw matakot dahil hindi naman daw nananakit. Simula noon, sabay-sabay na niya kaming pinapababa ng hagdan. Takot din pala siya. Pangatlong semestre, may theater class kami. Sa finals, kailangan naming mag-perform ng play. Doon ko unang naranasan pumasok sa orchestra hall. Sobrang dilim, sobrang dumi. Parang lumang sinehan na hindi binubuksan. Sunday practice noon, required. May kasama akong biglang napahinto. May mabigat daw na nakahawak sa balikat niya. Iniwan ko siya sa takot. Doon ko napatunayang hindi kwento lang ang lahat.
Minsan, nakakita rin ang ibang kaklase ng kandila sa mezzanine floor. Nakaporma ng bilog at may nakasulat pang salita na hindi namin maintindihan. May arrow pa papunta sa dulo ng hallway. Ayaw naming pakialaman. Kinabukasan, habang nasa second floor room kami, narinig naming may malalakas na yapak sa hallway. Paunti-unti, pabilis ng pabilis, kahit walang tao. Nagpatakbuhan kami palabas. Pinakamasamang karanasan ko ay isang gabi, bandang siyete p m. Kami lang tatlo ang naiwan sa fifth floor. Trip ng mga kaklase kong takutin ako. Tinext nila ako, "Daisy, tingin ka sa pintuan." Nang silipin ko, may nakadilat na mata at itim na anino sa salamin ng pinto. Akala ko sila iyon, pero nang i-check, wala silang ginawa. Pati mga boses sa hallway na akala namin tropa, wala palang tao. Mas lalo kaming kinilabutan nang makita naming lahat ng pintuan ng mga room ay bukas, kahit wala namang ibang tao sa buong floor. Tumakbo kami pababa gamit lang ang ilaw ng laptop. Ilang minuto matapos akong makauwi, nag-text ang kaklase, "Daisy, sorry, hindi namin alam." Doon namin napatunayang hindi sila ang nakita ko. Huling semestre ng second year, nagpunta ako sa C R sa dulo ng Taft Wing. Biglang may sumitsit. Pagtingin ko sa kabilang cubicle, walang tao. Paglabas ko, may sunod-sunod na sitsit sa likod ko. Palapit ng palapit. Wala akong nakita, pero tumakbo ako pabalik sa classroom. Doon ko rin nalaman na dito pala kinunan ang eksena ng Shake, Rattle and Roll ten, ang library at hallway na madalas kong dinaraanan. At sa huling pagkakataon bago magbakasyon, sa labas ng school habang dumadaan kami sa Nakpil, may nakita akong malaking kamay na sumulpot sa pintuan ng isang opisina. Akala ko ako lang, pero pati mga kasama ko nakita rin. Imposibleng tao iyon dahil sarado na ang lahat at patay na ang ilaw sa loob. Bago ako graduate, binili ng S T I ang bahagi ng school, na-renovate ang mga lumang pasilyo, nadagdagan ang estudyante at nagkaroon ng elevator. Pero sa kabila ng bagong mukha ng paaralan, hindi ko malilimutan ang mga gabi ng takot at ang mga nilalang na gumagala sa dilim ng aming fifth floor.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.